Bakit nga ba mahal kita? Bakit mo nga ba minamahal ang isang tao? Siyempre, may nakikita ka maganda sa kanya. Bakit mo siya minamahal? Kasi yun yung nararamdaman mo. Yun yung sinasabi ng puso mo. Kaya mo siya minamahal. Diba, ka-vibes? 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Love Me, Cathy G. Ang inyo pong pinakikinggan ngayon pong araw po ng Lunes, Monday na po ha, May 5, 2025. How are you, ka-vibes? Ayan, syempre ha, let's be positive, man. Sa pag-iisip natin, dapat positibo tayo. I-attract natin ang magandang pangyayari for the rest of the week para naman, 'di ba, sabi nga nila ganun talaga eh. Sometimes you have to wear red pa nga para, 'di ba? Money, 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 abundant. Ayan, oo. Ayan, ano man ang ginagawa mo, ka-vibes, syempre, abangan nyo po ang ating letter na babasahin maya-maya lang po, coming from Mang Larry. Nako, pag inaisip ko si Mang Larry, parang yung isa wantong naiisip ko, eh, Diyos. <laughs> Oo, sa UP. But anyways, kung ang hirap ay naging guro, natuto ka ba? Ka-vibes, o hindi pa rin hanggang ngayon? Di ba? Meron kasing iba na kahit ang dami-dami nang nangyari, ang dami-dami na naging pagsubok sa buhay, yet hindi pa rin natututo. Or simple, ayaw lang matuto. Nagiging blind lang pagdating dun sa kailangan mo nang matuto dun sa bagay na yon, 'di ba? Yung ganun eh, minsan kasi binablock natin eh, kaya ko yan, magaling ako. So, akala mo, kaya mo na, hindi mo na kailangan alamin yon. Pero 'di ba, ka-vibes, ang dami-daming pagsubok, 'di ba? Sabi nga sa bawat pagsubok, doon tayo natututo, doon tayo mas tumatatag. Nako, kamusta ba ang ating letter sender for today? Gaano ba siya katatag sa mga pagsubok sa buhay? Siyempre, ngayon po'y araw ng Lunes. It's an inspiration day para sa ating letter na babasahin in just a short while, ka-vibes. Ayan na. At syempre, hello muna sa mga ka-vibes po natin na balik trabaho na. Kamusta ka naman sa trabaho ngayon? Oo, may hangover pa rin? <laughs> Parang gusto na lang, bakasyon na lang lagi. Diba? Sa mga ka-vibes po natin na syempre, mga nagdaang weekend, ang saya-saya, diba? Pero although may mga hindi magandang balita tayong naririnig, naku po ha, lalo na po ito lagi nating paalala sa mga ka-vibes po nating driver, ingat-ingat po tayo sa ating pagbiyahe, sa ating pagpasada, sa ating pag-alis sa araw-araw, sa pagmamaneho. I-make sure nyo po ha, you pray before you leave the house para naman i-guide kayo, gabayan kayo sa mga pupuntahan nyo, di ba? Ang hirap ngayon, ang dami nating puro mga accident, car accident, ang mga naririnig natin dito sa mga past few days. Nako, ingat po tayo ka-vibes. Pag-ingatan natin, lagi nating tatandaan na hindi lang tayo Ang kailangan, pag-ingatan din natin yung mga taong pupwede nating masaktan kapag tayo hindi naging maingat. Ayan ha, lagi po tayo magdadasal at i-make sure nyo po ha, ang mga sasakyan nyo ay nasa tamang wisyo. Again, lagi nga din natin pinapaalala yung mga init ng ulo na yan. Nako, eh hindi po nadadaan sa init ng ulo ang pagmamaneho. Huwag nyo nang dagdagan pa ang nararamdaman yung init ng panahon, ang init na buga ng makina, at ang init ng ulo. Pag yan nagsama-sama, nako po, iba ang kalalabasan ka-vibes. Anyways, ayan ha, syempre sa mga ka-vibes din po natin na mga security guard, hello po sa inyo dyan. And syempre sa mga akin na ate, kuya, kamusta po sa mga nanananghalian, sa mga nagle-late lunch, or sa mga ngayon pa lang, ayan, nagluluto. Nagluluto pa lang, oo. Yung iba kasi late eh, 'di ba? Parang tinamad gumising agad. O, Lunes na Lunes, tinatamad. <laughs> Samahan niyo po ako ha. Syempre, ka-vibes, ang ating pong letter sender again coming from Mang Larry. Tayo po ay pwede niyo pong bisitahin ating FB page, 92.3 FM Radio, Manila, my FB page, DJ Cathy G. Like, share, and follow po yan. At para po sa may reaksyon at payo nyo, 0916-563-1777. And ka-vibes, nako ha, makinig kayo maigi. At pag napakinggan nyo maigi, pwede na po kayong mag-comment at magpadala ng inyo pong guess the title. Ayan yung hula nyo sa ating title for today para kayo manalo ng 500 pesos. Ka-vibes, tuloy lang po sa tugtugan. Kaya huwag bibitiw, manatiling nakatutok dito lang sa 92.3 FM Radio Manila. Your favorite music radio, ka-vibes favorite.
Love.
92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Kung ang hirap ay naging guro, natuto ka ba? O, diba? Dapat natuto ka. Kasi isang magaling na guro ang hirap na pinagdadaanan natin sa araw-araw, 'di ba? Yan ang pinakamabisang magtuturo sa atin kung ano ang dapat nating gawin, kung papaano tayo lalaban, kung papaano natin haharapin ang hamon ng buhay. Katulad po ng ating letter sender ngayon coming from Mang Larry. Si Mang Larry po ay minsang nangarap para sa kanyang sarili at para sa kanyang natatanging anak. Nako ha, alam nyo, di ba sabi nga nila, kapag ikaw naging isang magulang ka na, lahat gagawin mo para sa taong mahal mo. Same thing kapag in love babo ka, di ba? Pag in love ka, lahat din naman gagawin mo para sa taong mahal mo. Di ba? Kahit na alam mo na na hindi ka masyado napapansin, kahit na medyo, alam mo yun, nandiyan ka lang on the side, di ba? <laughs> Still, lalaban ka at tuloy pa rin ang pagmamahal mo dun sa taong yon. Ganun din po ang ating letter sender na si Mang Larry na dumaan sa napakaraming pagsubok sa buhay, maraming pinangarap para sa kanyang sarili, pero Pinanghinaan ba? Well, yan po ang inyong abangan ng story ng atin pong letter sender from Mang Larry na babasahin ko na po. Sabi nga nila, papaano nga ba gagawin mong magtuloy-tuloy lang ang buhay mo kahit ang hirap, 'di ba? 'Di ba, marami sa atin ang may pinagdadaanan, ang hirap ng hamon na buhay na hinaharap, yet hindi sumusuko. Paano kaya nila ginagawa? How do you keep the music playing kahit mahirap ang buhay? Abangan niyo po ang story ni Mang Larry dito lang po sa your favorite music radio, 92.3. This love letter is from Mang Larry. Dear Cathy G, magandang araw sa inyo, Miss Cathy, lalong-lalo na sa lahat ng mga sumusubaybay sa programa mong Love Me, Cathy G. Ako si Mang Larry, 33 years old. Gusto ko sanang ibahagi sa inyo ang kwento ng aking buhay. Lalo na ang naging karanasan ko noon na nagsisimula pa lamang akong maghanap ng trabaho. Hindi naging madali ang landas ng buhay ko, Cathy. Isa po akong ama na walang permanenteng trabaho at matagal nang iniwan ng aking asawa simula nung nawalan kami ng tirahan. Sa ngayon, Cathy, kami na lang ng aking anak ang magkasama na humaharap sa mga pagsubok sa buhay. Pero Cathy, kahit mahirap ang aming kalagayan ng aking anak, puno ako ng inspirasyon at kasiyahan dahil sa kanya. Ang tanging ikinabubuhay ko noon ay ang pagtitinda ng ice cream sa kalsada. Hindi sapat ang kinikita ko bilang isang tindero para matugunan ang pang-araw-araw naming pangangailangan. Kaya naman, Cathy, nagsikap akong maghanap ng mas magandang oportunidad. Isang araw, habang kami ng anak ko ay pauwi mula sa pagtitinda, may nakita akong grupo ng mga taong nakasuot ng suit and tie. Sobrang humanga ako sa kanila. Pakiramdam ko, hawak na nila ang lahat. Pera, kalayaan, at kasiyahan sa buhay. Napaisip ako at tinanong ang sarili ko, ano kaya ang pakiramdam na magkaroon ng ganong klaseng pamumuhay? Doon nagsimula ang aking pangarap, Cathy. Hindi ako nag-atubili. Sumubok ako sa mundo ng pagiging stockbroker. Walang sweldo noon ang trainee sa kumpanya na pinapasukan ko, Cathy. Pero alam ko sa puso ko na dito at ito na ang pagkakataon ko para makapagbigay ng mas magandang buhay para sa aking anak.
Isa rin ito sa mga layunin ko ang magkaroon ng isang permanenteng trabaho. Napakahirap ng pagsubok, Cathy. Araw-araw ay may mga trainees na umaalis, sumusuko dahil sa bigat ng hamon, Cathy. Mahigit or mahigpit ang kumpanya. Nagtatanggal sila ng trainees kapag hindi pasado ang performance. Isa lamang ang bakanting posisyon kaya lahat kami ay nagpupursige. Mahirap talaga, Cathy. Lahat ng trainees na kasama ko halos wala ang social life. Iisa lang ang nasa isip namin, ang makuha ang trabahong yon. Sa totoo lang, Cathy, desperado kaming lahat. Naiintindihan ko sila dahil isa rin po ako sa mga nag-aasam na magkaroon ng permanenteng trabaho. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, may pag-asa pa ba ako? Lalo na, Cathy, kapag nakakaranas ako ng diskriminasyon. Dahil mahirap lang ako at minsan hindi maiiwasang maging marungis sa itsura, pero wala na po akong pakialam sa itsura ko noon. Ang mahalaga sa akin ay matanggap sa trabaho. Bukod pa roon, napakahirap din, Cathy, maging trainee na walang kinikita, habang may anak kang kailangan buhayin at suportahan. Araw-araw, sinusubukan kong ibigay ang lahat, Cathy, para mapansin at mapili ng kumpanyang pinapangarap kong pasukan. Sa kabila ng lahat ng hirap, pinili ko magpatuloy, magpursige. Ginawa kong motibasyon ang bawat diskriminasyong nararanasan ko. Lalo na ang pagmamahal ko sa anak ko na siyang nagsisilbing lakas at kasiyahan ko sa buhay. Kathy, hindi ko kailanman isinuko ang laban. Pasok bilang trainee mula Lunes hanggang Biyernes at pagtitinda naman ng ice cream tuwing walang pasok sa opisina. Laban lang ng laban para sa pangarap ko para sa aking anak. Ang tunay na kasiyahan para sa akin, Cathy, ay ang makita ang anak kong hindi naghihirap. Ang makita siyang masaya. Oo, Cathy, masaya ang anak ko ngayon dahil natanggap po ako sa trabahong yon. Hindi ko maipaliwanag ang saya na nararamdaman ko noong araw na yon, lalo na na makita ko ang ngiti sa mukha ng anak ko. Siguro yun na ang pinakamasayang araw sa buhay ko, Cathy. Ang pangakong binitawan ko sa sarili ko na balang araw, mararanasan ko rin ang tamis ng tagumpay, ay unti-unti nang natutupad.
Sa ngayon, Cathy, nag-aaral na po ang anak ko sa isang public school at magtatapos na ng elementarya. Sa awa ng Diyos, nalampasan po namin ang paghihirap noon. Ako naman po ay nananatiling empleyado sa isang stockbroker company. Mahirap pa rin ang trabaho, Cathy. Pero tanggap ko ito dahil parte ito ng pangarap na mabigyan ng maayos at komportableng buhay ang aking anak at ang aking sarili. Miss Cathy, hanggat may dahilan para lumaban, lumaban. Harapin bawat pagsubok dahil darating ang panahon na magbubunga ang lahat ng iyong paghihirap base yan sa aking karanasan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming maraming salamat sa pagbibigay ng oras upang mabasa ang aking liham. Hanggat may buhay, may pag-asa. God bless you all. Lubos na gumagalang. Iba talaga ang pagmamahal ng isang ama para sa kanyang anak at iba rin talaga ang taong may pangarap, 'di ba? Katulad na lamang po nitong si Mang Larry, 'di ba? Iba talaga eh, oo, na isang nagtitinda ng ice cream pero hindi natapos doon at hindi tumigil doon ang kanyang pangarap sa buhay. Lalo na na meron siyang isang anak na binubuhay, 'di ba? Kailangan magpursige, kailangan bumanat ng buto para mas maging maunlad ang buhay. Kasi kapag ikaw ay marami kang pagsubok tapos eto na hindi mo na kinakaya, susuko ka na, eh talaga walang mangyayari. You will not reach your goal. Pero hindi yun ang pinakita sa atin ni Mang Larry, ka-vibes. Pinakita niya kung paano lumaban at kung paano pa lumalaban ngayon para lang maging maganda at matatag ang kanyang buhay kapiling ng kanyang anak na ngayon ay isang or graduate na ng elementary. Wow. 'Di ba? Alam niyo, ka-vibes, talagang kailangan mo ng pagpupursige. Kailangan matuto tayo lagi sa mga hamon sa buhay. 0916-563-1777, yan po ang ating text line. Yung may text po, ang inyo pong payo, ang inyo pong reaksyon, and of course, your answer kapag kayo po'y gusto sumali sa ating Guess the Title promo. Ayan ang ating story for today. Make sure lang po pagkahula nyo ng title, kasabay po ng reaksyon nyo at registered po sa GCash ang inyo pong number. Ayan ha. Or pwede po din sa ating FB page, 92.3 FM Radio Manila, or my FB page, DJ Cathy G. Posted po dyan ang ating pong Cathy G as kung ang hirap ay naging guro. Natuto ka ba? Katulad ni Mang Larry na natuto dito sa kanya mga hirap na pinagdadaanan. Sabi niya nga eh, di ba, bilang isang ama na gagawin ng lahat para sa kanyang anak. As sure as I'm standing here, Andito ko't babantayan kita, anak. Hindi kita pababayaan. Payuhan po natin si Mang Larry. Dito lang yan sa your favorite music radio, Ka-Vibes. Can we just stop and talk a while para pag-usapan ng buhay-buhay? 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes. Siyempre, kasama niyo pa rin po ako, Cathy G. Dito sa Love Me, Cathy. Ayan ang atin pong letter sender na si Mang Larry, na isa pong magtitinda ng ice cream, isa pong ice cream vendor na nangarap para sa kanyang sarili at para sa kanyang anak. Alam mo kung minsan, di ba, kapag tayo nasa kalsada, minsan may mga makikita tayo mga billboards na ang gaganda, ang parang alam mo yun, yung mga, okay, mababasa mo, yung mga milyonaryo na ang yayaman, di ba? Ikaw talaga na ikaw bilang isang tao, nangarap ka rin na maging kagaya nila. Nangarap ka rin na someday magiging mayaman din ako, someday magiging maganda rin ako kagaya at nandyan nakapaskil dyan sa kalsada, o di ba? <laughs> Wanted pala, hindi. Oo, wag ganon. Na makikita mo yung sarili mo na isa ng matagumpay na tao. Diba yung ganon? Diba? Ikaw ba, ka-vibes, na experience mo ba yan na minsan nasa kalsada ka lang or nasa biyahe ka, pas makakakita ka ng mga billboards, makikita ka ng mga kung ano-ano, diba? Parang minsan mapapaisip ka na sana ako din ano, nandyan. Sana dumating, darating din, o hindi na sana eh. Sabi nga nila when you, kailangan i-attract mo na. Diba? Sasabihin mo na darating ang araw, nandyan din ako. Makikita rin ako dyan, makikilala rin ako, yayaman din ako, diba? Yung ganon, ka-vibes. Katulad dito si Mang Larry, na hindi na natapos dun sa pagiging ice cream vendor niya lang. Siyempre, nangarap din siya para sa kanyang sarili at para sa kanyang anak. At ang masaya dito, na-achieve niya, ha? In fair, di ba? Ang kanya pong trabaho na pinapangarap ngayon, although mahirap, siyempre, sa lahat naman ng trabaho, hindi naman puro easy-easy lang ang trabaho. You have to strive hard, di ba? Para maging maganda at magtuloy-tuloy ang iyong magandang trabaho. Alam niyo po ba na base sa isang pag-aaral na isinagawa noong 2023 na pag-alaman po ng Social Weather Station na 69% o 7 sa 10 Pilipino ang nagsasabi na mahirap makahanap ng trabaho, habang 16% naman ang nagsasabing or nagsabing hindi madali pero hindi rin mahirap. And 11% naman ang nagsasabing madaling makahanap ng work. 'Di ba? Depende na lang yan sa talent mo eh, 'di ba? Sa diskarte mo eh. Sabi nga wala namang mahirap eh kung ikaw ay marunong lang dumiskarte sa buhay. Joshua Lucero Pinca, hello po Ma'am Cathy G, listed dito po sa Pantoja, ma'am. Uy, hello dyan sa Pantoja Bakery. Siyempre, paborito ko yan. Ang sarap ng mainit na tinapay, lalo na yung wheat pandesal. Oh. For me talaga po, mama, is mahirap talaga makahanap ng permanenteng trabaho.
Pero si Mang Larry is hindi tumigil at nagpursige sa buhay para makuha at matanggap sa trabaho na gusto niya. At kahit mahirap dahil walang sweldo ang training niya, hindi naging hadlang yon para mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak niya. At ang bunga nga po ng lahat ng hirap at pagod niya ay maganda. Kaya salute kay Mang Larry. Thank you, Joshua Lucero Pinca. At siyempre sa lahat ng mga kasamahan mong panadero at panadera at mga tindera dyan sa Pantoja Bakery. Ayan, nasa tapat lang po yan ng ABS. Ayan, hello. Hello sa inyong lahat. Erwin Velasco, for me, it's a yes. I learned a lot because poverty taught me so. Wow, as the saying goes. Ba, may mga ganyan pa, ha? <laughs> Erwin, experience is the best teacher and we experience living with nothing, sleeping at the some nights with no dinner to eat, no breakfast and no food to school. Ano to? <laughs> These are only some of my experiences, ayan, na tinuro sa akin. From there, we bear in our minds that we can't be like this forever. That's why we start persevering. Oh, though we are still in the process of achieving our dreams, I must say that we are proud of ourselves and we've journeyed that far. Oh, ika nga, malayo pa, pero malayo na. And I thank you. <laughs> Ano nakain mo, Erwin? <laughs> But very well said, ah. Ayan, o, si Erwin, ah. Thank you, Erwin. Figurasyon Lerma, Cathy G, yes po, natuto naman po ako, lalo na kapag sinishare po nila mga experiences nila, then yun po ang ginagawa nilang example sa mga lesson, kaya mas madaling matuto. Hindi naman po porket mabait or terror ang teacher ay absent na sa school. At sa letter sender, saludo po ako sa kanya kasi lahat gagawin niya para sa kanyang anak. Hindi niya inisip ang pagod. Sabi nga niya, habang may buhay, may pag-asa. Yun lamang po. Thank you! Figurasyon Lerma. O ayan, kasi nga dahil we're talking about guro. Ayan. So ito yung guro, we're talking, ibig sabihin natin dito, yung guro na naging teacher itong hirap na naranasan natin. Elizar Kaloyloy says, naalala ko yung teacher ko nung high school. O, di ba, napa-flashback na ang lahat. <laughs> Si Bless Me, binansagan namin siya na Miss Overtime dahil may magto 12:30 na, hindi rin kami kumakain ng tanghalian. Oo. Kasi nga, uy, hindi pwede yun. That's sinasabi nyo, no? Ma'am, ano ba, ha? Gusto nyo magutom, wag nyo kami idamay. <laughs> Brian Arandia, hello to you. Very nice. And Ed Ching, syempre. And Brian Arandia, walang magandang kahulugan ng buhay pag walang pagsubok. Sabi ni Helen Argente. Totoo naman yan. Simple but well said. Andrew John J., sa hirap ng pinagdaanan sa buhay, pagsisikap at tiyaga ang dapat ipakita. Ayan. Thank you, thank you, Ka-Vibe, sa mga nag-effort po at nagbibigay ng payo at reaksyon para sa ating letter sender na si Mang Larry. Again, you still have time para po mag-comment. 0916-563-1777 or sa aming pong FB page, 92.3 FM Radio Manila, or my FB page nga, DJ Cathy G. Magbabalik po ako, ka-vibes, kaya walang bibitiw. Diyan ka lang at sasamahan kita hanggang mamayang alas 3, ka-vibes. Dito lang yan sa Love Me, Cathy G sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes, favorite. The best of me. Ayan, ano ba sabi ni Mang Larry? The best of me ay yung hindi ako sumuko, Cathy G. Hindi ko sinukuan yung pangarap ko na makapasok at makahanap ng magandang trabaho, na ma-experience sa pagsusuot ng suit and tie. O, di ba? Ngayon ay ganun na si Mang Larry. Hindi sinukuan ang kanyang pangarap na magkaroon ng magandang trabaho kahit na maraming kakompetensya. Alam mo naman sa mundo talaga maraming competition, di ba? Pero dapat alam mo kung papaano ka lumaro. Yun lang yun eh. At yun nga po, si Mang Larry ay may anak. At isa po siyang ice cream vendor, kasama niya kanyang anak sa pagtitinda na minsan silang nangarap na sana dumating ang time na maging kagaya rin ako ng mga nakikita niyang pumapasok sa trabaho na nakaporma, na nasa ayos at alam mo yun, handang maraming kinakausap na tao. Hindi sinukuan ni Mang Larry ang kanyang pangarap. Kaya naman ngayon, di ba? Cathy G, eto na ako ngayon. Pero syempre, marami pa rin akong kailangan gawin. Kailangan ko pa rin magpursige at magtrabaho ng maayos para sa aking anak. Alam niyo ba mga ka-vibes ha, ang stockbroker, kasi ito po yung pinasukan ni Mang Larry, ay isang individual o kumpanya na bumibili o nagbebenta ng stocks at iba't ibang investment sa isang financial market participant kapalit ng commission. So commission basis. Pero para maging stockbroker sa Pilipinas, kailangan pumasa ha sa SRCE o Securities Representative Certification Exam na administered ng Securities Exchange Commission. Oh, hindi basta-basta, 'di ba, ka-vibes? Kailangan talagang pag-aralan din ang diskarte at pag-aralan din ang trabaho na iyong papasukin. Ayan, so ganun nga ang nangyari dito kay Mang Larry. Ayan, ako. And sabi ni Maigan Pagalad, yes na yes po. Siyempre, good afternoon, Cathy G. Yan nga po sa atin, kung ang hirap ay naging guro, natuto ka ba doon? Ayan, natuto daw si Maigan. Thank you, Maigan Palad. And si Maureen Aba, nakaka-proud po si Mang Larry na tatay, gagawin ng lahat para magpursige sa buhay para sa anak niya. Hindi lang basta nangarap, pero gumawa rin. Good luck po sa buhay. Thank you, Maureen. And hello dyan sa Cavite, Maureen. Jezreel Capistrano, kung mula ka sa karangyaan, panigurado hindi ka matututo. Ayan, ako sure ako na naging guru ko yung kahirapan. Pabati po JC Graphics Sublimation. Hello, thank you Fire Jezreel. Ayan, oo. Sabi naman nila, pero merong mga mayayaman na, alam niyo yun, hindi, Hindi nila pinaparanas dun sa anak nila na mayaman agad, 'di ba? Mas pinaparanas nila yung hirap din para mas malaman nila at marunong sila makimingle sa tao. Ako, meron ako mga kilala na yan, na ang yayaman nila, but then yung mga anak nila, hindi basta-basta silver spoon agad. Sige, maghirap ka rin para alam mo yung hirap ng buhay, 'di ba? Ganun dapat. Ayan. And thank you, Fire Jezreel. Hello. Sabi ni William Mortel, yes, kasi teaching is learning. Ayan. And Miss Alteza, hello po. Happy Monday po sa inyo. Yes, natuto. Yan, kumulat sa karangyaan. I'm pretty sure naging guro yung kahirapan. And hindi lingid sa ating isipan na maraming ama o magulang na tinalikuran ang kanilang responsibilidad. Keep praying, Mang Larry, at huwag kalimutang magpasalamat sa lahat ng biyaya. Ipagpatuloy lang ang nasimulan. Naniniwala ako na hundreds man ang paghihirap, may kapalit din itong thousands na kasiyahan, maging ang tagumpay na inaasam. Wow! Well said, Fire. And again, hello kina Ate Merly, Jelly, Clarissa, Maki, and Jemar. Also, hello to Miss Marivic Mimic. Yausaf, Bengson, every day po may mga nangyayari sa atin, matindi man o hindi. May mga bago tayong learning. Naka-follow po ako sa inyo. Ang saya-saya niyo pong panoorin. Thank you, Yausaf. Ayan. And hello, Gloria King Michano. And sa lahat pa rin po ng mga nagbibigay ng payo at nakatutok sa Love Me, Cathy G. Smile ka naman dyan, ka-vibes. Again, tayo po'y napapakinggan din sa 102.3 Baguio and 97.5 Jensen. Magbabalik po ako para sa ating final advice for Mang Larry dito lang sa Love Me, Cathy G sa 92.3 FM Radio Manila. Your favorite music radio, ka-vibes favorite.